Hindi na tayo mahihirapan sa pagkuha ng mga dumi, konting dumi. Diyan. Yan. Dito yung butas, dyan. Yung kabilaan yan, ah, dyan. Ilalagay na nat-, natin ito ating, ah, filtration, yung chamber pala. Yan. Yan. Lalagay dito ang yung mga, ah, pwede mosquito net mga parekoy dyan. Lagay natin yung mga foam. At saka sa ibabaw na naman yung, yung mga seashell natin, yung mga talaba. Yan. Dito din lalabas yung malinis na, na tubig. Yan. Dalawa yung, ah, labasan ng tubig. So ganyan lang kasimple mga parekoy yung pag yung setup ng ating filtration box. Then ito yung gagamitin nating pandikit, itong epoxy. Ah, maganda to mga parekoy. Ginagamit rin ito sa mga sakayang pangdagat, yung mga pump boat. Yan. Mabibili natin ito sa hardware. Yan. Ah, bali, dalawa to, all-purpose adhesive, A at saka B. A at saka B, i-mix natin. Mapakita ko mamaya kung paano mag-mix ng, ah, epoxy. So dapat pantay lang yung karami nila, ah, nitong isa at saka ito. Paghalo na, paghaluin natin yan, pag na-expose na sa hangin yan, ganito na yung resulta niya mga parekoy, titigas na yan parekoy. Pang, pangtapal at pangtapal natin sa mga butas. May medyo matagal na tong ating mga filtration box. May isa rin ako dito mga parekoy, yan. Mas maganda kung ganito ang setup. Yan. Hindi na kayo maghirapan magbutas ng inyong mga chamber box. Yan. Dito rin tatagos o lalabas yung mga tubig. Galing dito sa itaas yung tubig, lalabas sa ibaba at saka aangat yan. Ito. Ito yung ating, ah, filtration box. So malaki ito mga parekoy. Yan, may butas dyan sa ibaba pang exit. So yung ginamit natin mga parekoy, ito yung, ah, mineral or yung mga mismo or mga, ah, plastic bottle ng mga soft drinks yan. Pwede na, pwede na rin yan, makasave tayo yan parekoy sa mga, ah, recyclable materials natin para sa ating mumunting mga palaisdaan yan. So dito rin yan, pasok. Bali chamber din niya ni dito dito. Yan. So mamaya magmi-mix tayo ng ating epoxy para pandikit natin sa mga may mga maliliit na butas-butas.
So I can learn how to love.